Lolo, galingan mo ang tabas ha? Gusto ko pugi pa rin ang pagkakatabas niyan.
Gluk, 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 gluk. Ah.
Ay, tumagay pa nga si Lolo.
Hingang malalim.
O ano, saan tayo ngayon mga pre? Balita ko may kainan kila Aling Manay ngayon ah.
Ang takaw mo talaga, Tikoy. Puro ka pagkain. Para ka si Bogart. <laughs> Puro kakain. Di ka naman tumataba. <laughs>
Mga loko-loko talaga kayo. Inimbitahan lang naman ako ni Kulot eh.
Maghanap na lang kaya tayo ng gagamba. Gagamba na naman? Hindi ka pa rin ba nagsasawa sa gagamba?
Puro ka na lang gagamba. Kaya ang laman ng utak mo, puro sapot. Ha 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 ha.
Eh kung maligo na lang kaya tayo sa ilog. Ano sa tingin niyo mga pre? Eh kung sa dagat na lang kaya, maraming naliligo doon ngayon.
Eh kung manguha na lang kaya tayo ng bayabas.
Eh kung maghanap na lang kaya tayo ng gagamba mga pre.
Hay, bumanat na naman si Boy Gagamba.
Sige na nga, maghanap na nga lang tayo ng gagamba.
Sige, basta manguha din tayo ng bayabas ha.
Oo nga, tapos maligo tayo sa ilog mga pre. Tapos diretso na tayo sa dagat. Yes, let's go! Aray ko, ang sakit!
Mga toto, ano bang pinagagawa niyo sa buhay niyo? Ang babata niyo pa, gusto niyo na ba agad mamatay?
Ang bulak mo naman kasi, Guren.
Bakit ako ang sinisisi mo? Eh si Noah naman ang may hawak ng preno. Paano ako makakapreno? Eh naipit ng puwet ni Tikoy ang kamay ko. Huwag na kayong magsisihan mga pre. Pare-parehas naman kayong bunak. Muntik nang mabasag ang mukha ko dahil sa kalokohan nyo.
Tumayo na kayo dyan, baka lalo pa kayong masagasaan ng truck dyan.
Punta na kayo sa barangay clinic para ipagamot yung mga sugat nyo.
Okay lang po kami, Manong.
Tamang-tama, baka mayroon pang mga supot sa inyo.
O, Tikoy, supot daw. <laughs>
Tamang-tama, meron akong supot dito. Lalagyan ko sana to ng pansit galing kay Aling Manay.
Ang bunak mo talaga, Tikoy. Puro na lang pagkain ang nasa isip mo. Supot kasi, Tikoy, hindi supot. <laughs> Ang ibig sabihin nun, hindi patuli.
Ang yayabang nyo ah. Bakit? Mga tuli na ba kayo?
Nagpatuli na kami nung isang taon. Ang hirap kasi sa'yo, ayaw mo pang sumama sa amin. Palibasa natatakot ka. <laughs>
Ako natatakot? Wala akong kinatatakutan.
Kung ganun, magpatuli ka na. Sasamahan ka na lang namin.
Pumunta lang kayo sa barangay clinic, tapos sabihin nyo magpapatuli kayo.
Ang haba naman ng pila mga pre. Baka binata na ako bago pa ako matulian dito ah. Bumalik na lang kaya tayo bukas.
Bakit? Kinakabahan ka na ba? <laughs> Saka wala nang tuli bukas, paring Tikoy. Ngayon ka na talaga magpapatuli. Magpatuli ka na dyan, Tikoy. Maganda yung nurse na nagtutuli dyan. Kaya wag ka nang umangal pa. <laughs> Aray, ang sakit. Oy, paring Nash!
Oy mga pre, magpapatuli din pala kayo?
Oo, sinamahan lang namin si Tikoy. Baka kasi mahimatay eh. <laughs>
Haha, ganun ba? Dapat kanina pa kayong umaga.
Baka abutin pa tayo ng madaling araw dito mga pre. Doon ka na lang kaya sa lolo ko magpatuli.
Ah, ayoko doon. Baka masakit magtuli doon. Saka gusto kong makita yung magandang nurse.
Puro ka talaga kalokohan.
Anong magandang nurse ang sinasabi nyo? Matandang lalaki ang nagtutuli tapos sobrang tagal pa. Kala ko maubusan na ako ng dugo eh.
Pero ayoko pa rin doon. Gusto ko, gwapo pa rin ang tabas ni Pututoy. Parang ako. Ha ha ha.
Sige, dyan na muna kayo mga pre.
Grabe naman yan, Tatang. Kanina ka pa hasa ng hasa dyan. Parang magkakatay ka ng baboy ah.
Huwag kang mag-alala. Ganun talaga ako magtuli. Para isang pukpukan na lang.
Makakapagtuli pa ba kayo niyan? Parang lasing na kayo eh. Gluk, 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 gluk.
Ah, ako lasing. Hindi ako nalalasing sa dalawang boteng Red Horse. Sige, ilabas mo na yan nang mabalatan na natin.
Kanina pa ho nakalabas, Tatang. Inaantok na nga kakahintay sa inyo eh.
Eh, asan ba? Wala naman akong makita.
Eh kasi nga po, lasing na kayo. Ha?
Supot ka pa din pala, Bogart. <laughs>
Eh ano naman? Hindi naman ako mga katulad nyo. Mga takot magpatuli sa itak.
Bakit kayo nandito mga bata? Magpapatuloy din ba kayo?
Magpapatuli po sana si Tikoy, Lolo. Ang haba po kasi ng pila sa barangay eh.
Kung ako sa inyo, tumawag na kayo ng ambulansya. Sigurado hihimatayin yan. <laughs>
Baka ikaw ang himatayin. Sobrang kunat mo na. Baka ang kailangan na sa'yo, chainsaw. <laughs>
Ha? Anong sinabi mo?
Huwag kang malikot, Utoy. Baka maplaki ang bawas. Sige ka. Eh, nasaan na ba ang pututoy mo at hindi ko naman makita?
Huwag na nga lang, Tatang. Babalik na lang ako sa isang taon.
Ang kunat mo na lalo nun. <laughs> Lolo, galingan mo ang tabas ha. Gusto ko pugi pa rin ang pagkakatabas niyan.
Gluk, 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 gluk. Ah, yan ang gusto ko. Malaki.
Abay, tumagay pa nga si Lolo.
Oh, etong dahon ng bayabas. Ngatain mo para mamaya may panlagay ka.
Ang grabe naman sa si Lolo. Hindi naman ako guntong katako eh.
Hingang malalim.
Ano, tapos na ba, Lolo?
Napakakunat naman.
Shout out sa mga solid supporters natin.